Hindi ka niya naging kabit, bakit ganito ka niya sulatan? From your favorite doctor? Ilang beses ka ba dyan chinek up? Hindi ganyan ang papa ko. Professional siya sa mga pasyente niya.
What do you want me to say, Sam?
Bakit ganyan ang treatment sa'yo ng papa ko?
Because I'm his boss. Naging empleyado ka rin naman dati, hindi ba? Don't tell me na hindi ka man lang nagsipsip sa boss mo kahit minsan.
No. Never.
You got that attitude from Mercy. In the few times na nakasama ko si Doc Orly, he was very cordial. Kaya gustong-gusto siya ng mga minero ko. We were all devastated na malaman namin na nag-overdose siya sa heroin.
Mag-best friends sina Inigo at Basil, hindi mag-boyfriend.
George, hindi ko naman sinabing ngayon, syempre. Dati. And I'm sure na bago ka naman pinakasalan ni Basil, I'm sure pinlitan niya naman si Inigo, di ba?
So ano pinapalabas mo? That they're gay?
Um, well, posible. Pero George, iba na ang panahon ngayon. May mga bading na pumapatol sa babae. Merong mga lalaki pumapatol sa bakla. Wala namang masama doon. I mean, uh, no judgment ha? Kasi hindi ako judgmental. Pero, pero yung si, si Inigo, parang, parang smell ko siya.
Na ano?
Y- yung itsura niya. Eh, George, yung, yung kilay na lang niya, di ba? At saka, si Basil, parang,
Ano?
parang, hmm, ganun, parang, parang malambot. Parang pumipilantik yung mga daliri. Malamya.
Hindi bakla ang asawa ko.
Masaya akong nakabalik ka na, madam. Kaso, may panibagong problema.
I know. Si Sam. She thinks I had an affair with her father.
Iniimbestigahan din niya ang pagkamatay ng papa niya. Gusto niyang malaman kung anong nangyari noon.
She can't know the truth, Amando. I'd rather na isipin niya na malandi ako kesa, kesa malaman niya ang totoong pumatay kay Orly.
Straight si Basil. Gusto niya magkaanak kami.
George, marami akong kakilala, mga bading. Pero may mga pamilya sila, may asawa, may anak. No judgment there, ha? Hindi ako judgmental. In fact, karamihan sa mga kilala kong bading na may pamilya, mas mabubuti pa silang mga tao kaysa dun sa mga tunay na lalaki. O hindi ako talaga judgmental, ha?
You are being judgmental. Iniisip mo, bakla yung tao.
George, <laughs> nasabi ko lang naman yon. Pero, pero okay lang kung, kung hindi ka naniniwala. Alam mo, nagtataka lang naman talaga kasi ako kung bakit galit na galit si Galvan kay Inigo. Pero, huwag ka nang maging defensive. Huwag ka nang magalit, ha? Basta, hindi ako judgmental, ha? Naisip ko lang yun. Wala yun.
Pwes ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, Vivian, mali ka. Totoong lalaki si Basil, okay? Asawa ko siya, mas kilala ko siya.
Okay, fine. Totoong lalaki si Basil. <laughs>
Walang makakaalam na totoong nangyari kay Doc Orly, madam.
Shh. Huwag ka maingay, Mando. Baka may makarinig sa'yo.
Anong gagawin natin, madam? Sa pagkakakilala ko kay Sam, hindi siya titigil hanggat di nasasagot ang mga tanong niya.
I will give her the closure she wants. Just not the right one.